Ito yung Singer na makina ko noon at mayroon siyang motor. Nilalagyan ko lang siya ng motor na ganyan para makapagtahi ako at ito naman yung apakan niya. Pero ngayon ay nasira na rin siya kaya hindi na ako makapagtahi. Meron akong dalawang makina sa bahay na dekuryente din. Anong tawag doon? Yung makina na malaki. Pero sira na rin kaya hindi talaga ako makapagtahi. Ito, palitan ko na lang ng motor niya para kahit papano makapagtahi-tahi ako para mayroon akong income dahil hindi pa naman ako kumikita sa Facebook dahil na-restrict ako. Kaya ito na lang muna ang pagtiyagaan ko kahit papano magkakapera, kahit sa putol-putol lang ng pantalon, putol ng palda ay pwede ito. Dahil may motor naman siya, kahit nailagay ko lang siya sa ibabaw ng lamisa, makapagtahi ako. Sobrang hirap ng buhay dito kapag wala kang mapagkakakitaan. Kung hindi sana na yung malaking makina ko kasi nasira siya dahil sa 4 na taon ko doon sa abroad. Hindi siya naalagaan, hindi nalagyan ng oil. Kaya nagkaroon siya ng kalawang at hindi na talaga siya gumagalaw. Maganda pa yung motor niya, umaandar pa yung motor niya, kaya lang hindi gumagalaw ang karayom. Ewan ko kung ano ang siguro, nag-stuck lang siya siguro dahil sa kalawang. Kaya ito, pagtiyagaan ko na lang muna. Ito hindi rin umaandar ang motor niya eh. Siguro na-stuck din siya. Kaya ito madali lang siya palitan. Mag-order lang ako sa Shopee at mapalitan na yung motor niya. Pwede na ako makapagtahi. Kahit na dito ako nakatambay sa Manila, pwede ako magtahi-tahi dito, pwede ako tatanggap ng putol. Kahit man lang pangbili ng shampoo.
Yan ang mahirap kapag mayroon kang gamit na ganito, kapag matagal na hindi magamit, eh kinakalawang na, hindi na siya pwede talaga. Kaya doble gastos na naman. Sobrang sayang yung makina ko na malala, yung makina ko at saka pang-aging ko. Sayang, hindi na siya talaga tumatakbo. Kaya kailangan ko na mamamuhunan para magkaroon ng makina. Ito, pagtiyagaan ko na lang muna ito. Kahit papano makapagtahi-tahi. Kapag wala akong makina, parang napilayan talaga ako. Hindi kagaya noon na hindi ko problema kahit wala akong pera galing sa abroad. May makina lang ako. Ay pagdating ko dito, hindi ko na problema ang pang-araw-araw namin kapag may makina ako dahil marami ang nagpapatahi kahit putol baston lang. Magkakapera ako kahit na sa pang-araw-araw namin ay kaya kong kitain sa pananahi lang. Kaya parang napilayan talaga ako nung nalaman kong hindi na gumagana ang makina ko. Kaya ito, pwede pa siguro ito. Orderan ko na lang siya ng makina sa Shopee.
Ito na ang in-order nating motor ng makina ko. Mayroon na siyang belt, mayroon na siyang motor, at ito yung apakan niya. O, ikakabit na natin. Ayan. Paano ikakabit ang motor ng makina? Ayan, ilalagay natin sa likod ang motor. Ipifix natin siya doon sa gilid para hindi mahulog ang motor. Pagkatapos, isaksak na natin ang, iko-connect na natin ang sa apakan niya doon sa taas. Iko-connect natin siya sa motor.
Diba?
Ayan, pwede na siya. Pwede na siya, isasaksak mo lang siya sa kuryente at pwede na siyang matahian. Ayan, tatahian ko na siya at mayroon nang nagpatahi sa akin, nagpa-zipper. Ayan, may 50 pesos na ako niyan. <laughs> Kaya lang hindi ko pa siya nalagyan ng lana, hindi pa kasi dumating ang order kong oil galing sa Shopee. Kaya pagtiyagaan ko muna ang tunog niya. Ayan, itahi ko muna ito, yung pinatahi nila. Kasi paglabas ko pa lang ng makina, meron nang nagpatahi. Kaya tinanggap ko na lang kahit wala pang lana ang makina ko, okay lang yan. Ayan, pwede na siya. Lana na lang kulang. Pag dumating ang order kong lana, lalagyan ko na siya ng lana, tapos mag-start na ako magtahi dito. Putol, baston, at saka zipper. Diyan mabilis ang pera eh. Yan, pagkatapos tinahi ko na rin yung pagsupot ko sa unan namin kasi dinala ko siya dito para matahi. Ayan, para pagdating ko doon sa Cagayan, ikakabit ko na lang siya. Pero gin-stop ko siya muna dahil baka masira ang makina kasi medyo matigas pa siya. Iba pa yung tunog niya kasi wala pa siyang oil. 4 years na hindi siya nalagyan ng oil eh, kaya stop ko muna sa pagtahi. Saka naman ulit pag malanahan ko na siya. Ayan, pwede na. Sa mga gustong magpatahi pag uwi ko sa Cagayan, ihanda nyo na ang mga putulin, ang paputol ninyo at saka pabaston.